Milyon-milyong Pilipinong Katoliko ang nagtipon-tipon ngayong araw para sa Traslacion na parte ng selebrasyon ng kapistahan ng Poong Jesus Nazareno. At matapos ang halos dalawampu't isang oras, naibalik na ang imahe ng Poong Jesus Nazareno sa simbahan ng Quiapo. Ito ang ikalawang Traslacion matapos ang COVID nineteen pandemic. Ngayong taon, nagsimula ang Traslacion bago mag alas singko ng umaga matapos ang isang misa sa Quirino Grandstand. Batay sa monitoring ng Nazareno Operations Center, mahigit one hundred forty-three thousand ang dumalo sa misa na pinangunahan ni Manila Archbishop Jose Advincula. Ayon kay Archbishop Advincula, ang dapat sundin at isabuhay ng mga deboto ay ang utos at aral na dala ng Poong Jesus Nazareno at hindi ang mga material na bagay tulad ng pera at masamang bisyo. Mula sa Quirino Grandstand, tinahak ng prosesyon ang iba't ibang kalsada sa paligid ng Quiapo Church. Hindi mahulugang karayom ang mga deboto na sumama sa prosesyon ngayong taon. Ang bawat kalyeng dinaanan ng prosesyon, puno ng mga deboto. Marami ang nagtulakan para makahawak sa lubid na humihila sa andas. Kaya simula pa lamang ng prosesyon, naputol na ang isa sa mga lubid ng andas. Ayon sa Nazareno Command Center, naputol ang unang lubid makalampas ng Finance Road papuntang Ayala Boulevard. Pagsapit ng hapon, naputol na rin ang ikalawang lubid ng andas malapit sa San Sebastian Church. Kaya ang mga Hijos del Nazareno o ang mga nagpoprotekta sa imahe ng Jesus Nazareno, napilitang itulak na lamang ang andas para umusad. Sa kabila ng paulit-ulit na paalala mula sa mga otoridad na pinagbabawal ang pagsampa sa andas, marami pa rin ang sumampa para maipahid ang kani-kanilang tuwalya sa salamin ng andas na nagdadala sa imahe ng Poong Jesus Nazareno. Pero para sa mga deboto ng Poong Jesus Nazareno, ang hirap na kanilang naranasan ay isa lamang maliit na sakripisyo para sa kanilang dasal ng pasasalamat at kahilingan.
Uh, ako kasi bilang isang deboto na mahigit isang dekada nang namamanata. Uh, siyempre, yung panalangin, hiling sa Poong Nazareno, uh, debosyon nga sabi, emosyon. Uh, malalim ang pananampalataya at paniniwala ko sa Nazareno dahil kasabay ng pista niya ang araw ako. Bilang isang Pilipino Katoliko, malalim ang paniniwala natin sa mga ganyan. Lalo na yung lalo na talaga yung mga tunay na nananampalataya. Siyempre, hindi lang hindi lang bilang pagsama sa Traslacion, siyempre marami tayong mga hiling sa Nazareno.
Ang kapistahan kasi ng Nazareno, taon-taon na sa labinlimang taon na binigay sa akin na deboto, yung lakas, pag-asa, at pagtitiwala sa Diyos. Na yung biyaya ay nandun araw-araw.
Mm, bakit po kayo naiyak, sir?
Wala, kasi masaya ako dahil yung, yung araw na to special sa amin. Kasi dahil para sa Panginoon.
Mm, ah,
Sa busy sa at hanap buhay, kahit sa isang busy sa isang taon, Kami ay nagkakaroon ng pag-asa na makasama siya.
Ngunit dahil sa dami ng deboto na sumama at nakipagsiksikan sa traslasyon, mayroong mga nasugatan at may ilan pa ngang hinimatay at isinugod sa ospital. Ayon sa Philippine Red Cross, umabot sa mahigit siyam na raang debotong nangangailangan ng atensyong medikal ang kanilang nirespondehan as of one A M ng January ten. Hindi lamang pagsama sa traslasyon ang naging paraan ng mga deboto para ipakita ang kanilang pananampalataya. Libo-libo ang dumalo sa mga misa sa Quiapo Church. Ang ilan naman ay nagbigay ng pagkain sa mga sumama sa prosesyon. Dinagsa rin ang tradisyonal na dungaw o ang pagtatagpo ng imahe ng Jesus Nazareno at Nuestra Señora del Carmen de San Sebastian sa San Sebastian Church. Dumating ang anda sa simbahan ng Quiapo sa ganap na one twenty-six ng umaga. Mula Quirino Grandstand hanggang Quiapo Church, tumagal ng dalawampung oras at apatnapu't limang minuto ang traslasyon ngayong taon. Mas matagal ito kumpara sa traslasyon noong nakaraang taon na tumagal lamang ng labing limang oras. Ngayong araw, iba't ibang mukha ng mga namamanata ang ating nakita. Mayroong mga nakatsinelas, may nakayapak, may nakasapatos, may matanda, may bata, may babae, may lalaki. Pero ang kwento nila, iba-iba man ang kanilang mga pinanggalingan. Iisa lamang ang kanilang baon ngayong araw. At yun ay ang kanilang pananampalataya. Neil Mercado para sa Inquirer dot net.